Sa wakas, nakaharap ko rin si Atty. Libayan.
Ano yung gwapo-gwapo, hindi
Ang pogi-pogi sa personal. Panis si Banat By, panis. <laughs> Banat By, panis. <laughs> Oh, di ba? Pogi-pogi niya, no? Oh.
Mga fans mo yan.
Ang layo-layo.
Kami kasama si Ninang mo.
Ang layo-layo sa ano eh. Ang layo-layo sa personal, oh. Pogi-pogi pala.
Good morning, good morning, good morning mga apo. Samahan niyo ako. Papunta tayo ngayon sa preliminary hearing patungo sa Mandaluyong City. Tara guys, samahan niyo ako. Excited na ako makita ang kapugian ni Atty. Libayan, kabatas natin. So guys, nandito tayo ngayon. Nandito na tayo sa Mandaluyong Prosecutor's Office. Ayun, hindi natin inasahan. Nandiyan na nga si Atty. Libayan. At hindi namin inasahan yung ano pala yung complainant pala ay biglaang umuwi. Ayan, kasama namin ngayon. Galing US. Nakala mo eh, nagbiyahe lang galing Cubao. Galing pa ng US yan mga lods, para lang umattend sa kanyang hearing. Ayan, kasama namin si Atty. Libayan. So kaming lahat nagugulat dahil dumating pala siya. Hintayin na lang namin tawagin sila sa loob tapos baba na kami para hintayin uli ang kasunod na patawag ni Piskal. Ayan, dahil okay na mga lods, bababa na kami at magpipicture-picture at video.
Sa wakas, nakaharap ko rin si Atty. Libayan. Ang pogi-pogi sa personal. Oh, panis si Banat By, panis. <laughs> Banat By, panis. <laughs> Ah, di ba? Pogi-pogi niya, no? Oh.
Mga fans mo yan.
Ang layo-layo.
Kami kasama si Ninang mo.
Ang layo-layo sa ano eh. Ang layo-layo sa personal, oh. Pogi-pogi pala.
So ayun guys, dahil tapos na yung ating pakipag-meet up kay Atty. Libayan. So ayun, pasyal-pasyal muna tayo dito sa Shangri-La Mall. Pang tayo'y kakain kasama ng ating sponsor. So ayan, dito na nga tayo mga lods. Ayan, ito lang naman yung kakainin natin mga lods. Ayan nga, nakita ko kanina yung presyo nito, Sus Mariosep. Naghahanap ako ng tig 99 lang dahil nakakaya sa sponsor. Sus Mariosep talaga. Wala akong makitang 99 kundi yung kanin lang na nandun sa maliit na mangkok. <laughs> So ayun, salamat sa sponsor. Nabusog, busog, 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 lusog na naman si Lolo Eric. So ayun mga lods, maraming salamat sa panonood. Payo lang sa lahat ng mga keyboard warriors dyan. Ingat-ingat din kayo. Ingat-ingat kayo. Huwag tayong masampahan ng cybercrime or libelo. So ayun, ganun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Ingat-ingat kayong lahat. Mabuhay tayong lahat. God bless.